Nabuking nanaman. Lagot itong si Darren Espanto, ibinunyag na si Paulo Avelino pala ang nagbigay ng mga koleksyon ni Kimmy ng mga Little Bunny. Lahat ng mga trip ay handang suportahan kung saan ito magiging masaya. Ibang level, KimPau, mas pinapabilib niyo ang taong bayan kung paano pahalagahan ang isa't isa. Halos lahat ng mga nga may edad na, bukang bibig ang KimPau. Minahal talaga nila ng husto. Ayon nga sa mga komento, good job Paulo sa determination mo kay Kimmy. Sadyang mahal mo nga siya sa ipinapakita mo sa kanya. Walang duda na in love ang papi natin. Mamahalin mo si Kimmy ng walang pag-iimbot. Alam ko mahal ka rin niya. Ngunit ngayon, hindi agad mapakita kasi maaaring may takot pa siya sa nagdaan na relasyon. Ang mahalaga naman ngayon, may nabuo na kayong samahan na walang makakapigil pa. Yung closeness nila, yung pagiging komportable kapag magkasama, ay ang pinakagusto ng lahat. Ayon pa sa isang komento, basta kami ay naniniwala na kapag may tiyaga, may nilaga. Si, Pablo, si Paulo na rin ang gumagawa ng paraan para mapatunayan na willing siyang maghintay kay Kimmy. Sabi naman niya, kakaiba sa lahat, cowgirl, simpleng babae. Kaya naman ang napapansin na ng lahat. Si Paulo ay love na love si Kimmy at handang alagaan ito.